Once again mga kanegro, kaway-kaway sa inyong lahat. Ngayon may bagong katanungan na naman. May butas po ba ang styro incubator mo mula kay Raquel Umapay? Bago natin sagutin yan mga kanegro, alam na, intro muna tayo. Malalaki na yung mga alaga nating mga native na baboy mga kanegro. Ayan, pinalaki na sila ng azola at saka darak. At dahil kinulang tayo sa azola mga kanegro, ay mag-harvest tayo para sa patuka naman ng ating mga alagang manok. Buti na lang talaga at maraming azola dito sa atin mga kanegro. Malaking bagay at malaking tipid para sa pagkain ng ating mga alagang manok at baboy. Bukod dyan mga kanegro, ang azola ay talaga namang nakakatulong sa produksyon ng ating mga alagang manok dahil ito ay mayaman sa crude protein na siyang nakakatulong mga idols para makapag-produce ng quality egg ang ating mga alagang manok. Ayan mga kanegro, ito na nga yung na-harvest nating azola mga idol. Ngayon, imimix na natin ito sa ating ibinabad na feeds. Dagdagan ng pinaghalong darak at mais. Imekos-mekos mga insan. At isaserve na natin ito sa ating mga alagang mga manok. O di ba mga kanegro, napakalaking tipid. Ngayon naman mga idol, samahan niyo ako sa ating mga incubator. Since panglimang araw na ng mga itlog dito sa ating karton incubator, magkakadling tayo ngayon mga kanegro at ililipat na rin natin dito sa ating styro incubator. Aayusin lang natin yung mga itlog para maisalansan ng maayos at para ma-accommodate yung mga itlog natin dito sa ating karton incubator. Tandaan mga kanegro na mahalaga ang pagkakadling para malaman natin kung fertile bang itlog o hindi. At pag hindi ito fertile, tatanggalin na natin ito sa ating incubator para hindi sayang yung space. Sa pagkakadling mga kanegro, gumamit lamang ng maliit na flashlight o di kaya pwede na rin yung flashlight ng ating cellphone tulad ng aking ginagawa ngayon mga kanegro. Ngayon, balik tayo sa katanungan ni Raquel Umapay. Ano, may butas po ba ang styro incubator mo? Bago ko sasagutin yung tanong na yan, ay kung maaari po, pakitap lamang po ang like and share button. At kung hindi ka pa po nakakapag-follow ay paki-follow po ang Ka Negro Vlog para sa mga susunod pang mga videos. Tulong nyo na rin ito sa akin mga kanegro para mas mapalago ko pa ang aking mga ginagawang pag-vlog at para mas ma-inspire po ako para sa paggawa ng mga content para sa inyo.
Eto na, Ma'am Raquel Umapay, ang pinakahihintay mong sagot sa iyong katanungan. Kung may butas po ba ang aking styro incubator? Yes ma'am, kailangan ng butas ng ating styro incubator at may butas po ang aking styro incubator. Tandaan, pag walang butas, walang buhay mga kanegro.
No! God, please, no! No!
Baka ibang butas yung nasa isip mo, kanegro. Iba yung sinasabi ko. Incubator ang pinag-uusapan natin. So ayan, tulad na nakikita nyo mga kanegro, naglalagay ako ng butas sa aking incubator. Bale, sampung butas yan. Tiglimang butas ang magkabilaang side ng ating incubator. So ayan, Ma'am Raquel Umapay, salamat po sa pagko-comment. Peace out and happy farming!